Shout out naman dida. <laughs> Ay, yung tindahan ninda Manay Premia. Shout out kan Irene. Shout out. Sige, Manay.
Oo.
Nagbakal lang ako sainda sin ano, mga idol. Downy.
Oh, may bibi! May bibi! Papa, may bibi. Ayun, oh.
Oo. Ayan, nandito na tayo, mga idol, sa sapa. Naglalaba.
Hello.
Lalaba si mama mo. Asa na di makita? <laughs> Ang liit. Ayan, tabi-tabi po. Tulungan mo na si mama mo maglaba.
Gusto ko na para mabilis lang.
So, ito, mga idol, yung sapa na to dito. Maraming naglalaba pag Sabado at Linggo. Ayan. Ayan, adi na ako, mga idol, sa ano, Burias. Yung mga idol, bibili ako ng Downy sa ano, sa tindahan. So, adi kita yana sa ano, sa baryo sa Nabasagan. Adi gali, mga idol, ang simbahan, no. Ayan, simbahan. Amo na yung simbahan, mga idol. So, mabakal ako sin Downy kay malaba kami. Ang simbahan, oh. Makadto na kita sa tindahan, mga idol. Baka nakikita ko si Manay Elena nagguguna sa ano. <laughs> Adi. Adi na kita sa baryo. Mabakal anay kita sin ano, sin Downy. Elena, anong ginahimo mo da?
Nagaguna.
Nagaguna ako, gang. Kay may na lang ini pambakal ta bugas, gang.
Pirang sahod?
Kung pira lang.
Tiga?
Tiga gani.
Wala, mga idol, ang school sa Nabasagan.
Si Marlene, pagkabalik naman niya, dugay-dugay, may kasi didi ka pa man la. Marlene, kapira, kapira.
Hi, guys. <laughs> Mga estudyante. Ito, mga idol, ang school sa elementary. Nabasagan Elementary School. Hello, ano, Manay Premia. Anong grade mo na? Galing. Asan si mama mo? Balay niyo? Shout out naman dida. <laughs> Ay, yung tindahan ninda Manay Premia. Shout out kan Irene. Shout out. Sige, Manay.
Oo.
Nagbakal lang ako sainda sin ano, mga idol. Downy. Kay naglaba kami sa suba. Ayan.
So, pabalik na kita yana sa suba, mga idol. Kay malaba na si asawa. Hinihintay na ako. Kitaan mo ano, mga idol, oh. An lubi. <laughs> Murugbo lang kaayo. So, dati, mga idol, ang igiba namin dito sa part na to. Ngayon wala na siya. Ayan. Ayan, shout out sa mga viewers natin dyan. Hello, hello po. Pabalik na tayo, mga idol, sa sapa. Kasi naglalaba nga si Jelly doon. Makikita mo dito, mga idol, puro mga niyog. Ayan, oh. Puro niyog. Balik kita sa suba kay malaba kita. Nagbakal na ako sin downy. Downy. Ay, mga idol, pauwi na kami. Tapos na kami maglaba. Tara na. Pauwi na kami, mga idol. Natapos din kami sa wakas maglaba. So, doon kami naglaba nga sa sapa.